Magandang hapon mga parekoy. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Ngayon ay bumalik na naman tayo dito sa bundok at maglilinis na naman po ng luya. Ito ang aming lilinising luya. Yan, kahapon nag ano kami yung power spray. Ito mga nilinis namin. Saka iyan. Ngayon hindi namin mapandar yung power spray, hindi kami makakapag ano, ilalabas na lang namin yung mga nakabaon, mga treasure. <laughs> Ayan oh. Ayan ang mga luyang lilinisin namin, napakarami. Naka ano. Ayan.
Di rabaw ti una antap no ka. Saka matukod.
Ayan oh.
Rabaw na.
Ayan mga pare ko. Ang daming naka-imbak na ano dito. Luya. Ayan oh. Tumutubo na uli. Dami. Kaso nasira yung power spray. Ayun ang umandar. Papagawa muna namin yung ano, makina. Lalabas na lang muna yung mga naka-stock na yun para malinis pag naayos yung power spray. Yan.
Naman ti aglumeng iti mal. Nagkaaga-gasang.
Dami mga parekoy. Katindag pa na, karingit na. Treasure. Yung mga ano, noon daw ang lalaki.
Mag.
Ayan oh. Kalalaki oh. 1 kilo. <laughs> Isang puno. Kahit i-stock pala ng isang taon tong luya na to, hindi nasisira.
Saan yung in-stock natin?
Di summer.
Summer daw nung in-stock ito. Ano na ngayon, no? Malapit na naman mag-summer. Nasa 7 buwan o 8 buwan na siguro na naka-stock to. Tagal tumaas ang presyo kasi. Mga nakaraang presyo, yung 3 kilo, 100. Kaya mga luya ng mga taga-bundok, in-stock, inimbak muna.
Baka nangibatiak pa ah. Di. <laughs> Uray no adda no makauray no haan no haan nya ngay.
Sa Maynila, ganito 10 piso. Okay.
Yun eh, may sabi. Lasas.
Abot na 100 ng 1 kilo.
Ayun eh, may sabo.
<laughs> Isang puno oh. Laki oh. 1 kilo na to.
Lasas. Lasas. Ay, ganti naman.
Oh, habang naka-stock nag-anak na oh. Kailangan buo-buo siya, yung hindi siya maputol-putol para mas mahal daw.
Awan.
Pagka putol-putol kasi, mas mura ang ano. Baling magkaputol-putol na pagka nailagay na sa plastic at nabili na. Pero kung nagputol-putol na, hindi pa ano, mura ang ano nila, bili nila. Kalalaki oh. Ayan. Oh. Isang puno lang to oh. Nagdadakkel ang una yan. Mga layan.
Ana, hindi mo mga kamadam pa tapno agtalong klase kano ana.
Eto daw. Pagka ganito daw kalalaki, bali 100 ng 1 kilo pag ganito kalalaki. Pero pagka yung putol-putol na rita-ritaso na, mga 70 na lang. Mura. Kaya kailangan hindi siya maputol-putol.
Nagpak na gupit. Hindi lang eh nga ako.
Lalaki.
Ang bola ko kanina.
Kaya dito sa bundok, ang daming umaasenso dito sa ano, sa pagtatanim ng luya, sayote. Pag tumama sila sa sayote, merong umaabot ng 40 isang kilo. Eh, dalawang piraso, tatlong piraso lang ang isang kilo. Kaya ang ganda ng mga kunila dito. Mga pagkamaluwang ang taniman mo at masipag ka, aasenso ka. Ayan, oh. Isang puno, oh. Nagdakkel. <laughs> 1 kilo na siguro to. Isang puno. Yan ang mahal, yung mga buo-buo na ganyan na malalaki. Ayun. Ayun.
Ano? Arakan na ya karubang di Bulacan.
Dami. Kapal. <laughs> Diba?
Kaya mo nga nakita adda ti badbadget da nga naglalawak kastoy na kay iyar uray da prespresyo na. Hindi kaya
Ang style pala ng luya dito, pagtatanim ng luya, halimbawa, bumili ka ng ano, yung itatanim mong luya. Halimbawa ito, pag tinanim mong buo ito, pag naitanim mo na, after 3 months, pwede mo nang kunin uli itong tinanim mo na to. Ang matitira na lang yung tumubong ganon, yung mga ano na yon. Yun ang lalaki. Tapos, pagdating ng 6 months, pwede mo nang anihin yung huli. Pero unang makukuha mo yung tinanim mo. Kaya walang kalugi-lugi ang ano, ang pagtatanim ng luya. Hindi ka malulugi. Yung itinanim mo, mababawi mo rin yun. 3 months. Yung unang tinanim mong ganun, pag hinukay mo, kukunin mo yon, pwede mong ibenta uli. Di labas na yung puhunan mo. Ang kikitahin mo na, yung natira, yung mga bagong tubong ganon. Yan ang ano, tutubuhin mo. Kaya wala kang kalugi-lugi ang ano, luya. Pero ang ano na lang nun, kung mababa ang presyo, pwede mo rin i-stock ng kahit matagal.
Yan, ganun pala ginagawa ng mga ano. Kaya maraming yumayaman, umaasenso din na ano, nagtatanim ng luya. Dahil ganun pala style nun. Wala silang kalugi-lugi. Ayan. <laughs> Ayan. Oh, ito pa yung iba. Ang dami pa. Marami pang ano eh. Hindi pa rin natapos lahat. Marami pa. Marami pang nakabaon. <laughs> Ayun oh. Ang dami pa. Babalikan pa uli namin bukas. Kailangan na mayari yung pressure pang-spray para malinis ito, oh. Katulad niyan, oh. Yan, oh, maganda. Malinis na yan. Ayun. Ito ang lilinisan namin bago i-plastic-plastic. Ayan, marami pa, oh. Bukas pa yan. Bukas maghapon pa siguro bukas uli ito. Ayan po, shoutout po sa lahat hong nanonood ngayon. Shoutout po lahat ng mga subscriber namin at silent viewer. Shoutout po sa inyong lahat at hanggang dito na lamang po ang aking video at maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood at pagsuporta sa aming channel. Magandang hapon po sa atin lahat at kami ay uuwi na naman bukas uli. Ayan, marami pa rin. Ayan. Ayan po. Bye-bye.